Hi guys! Ngayon mag-unbox tayo nung in-order ko ulit guys na plato. Pero ito guys, 10 inches ang laki nito. Kasi ito guys na in-order ko nung nakaraan, ano, 9, 9.9, parang 9.5 or 9.5 ang laki nito guys. Tapos ito kasi guys, nag-sale kaya na nakapag-ano ulit ako, nakapag-order. Ngayon, tingnan natin guys yung kanilang, so may resibo ulit siya guys. So, huwag mo, wag mo sirain. Ito siya guys. Ito ang kahon niya. Tapos ito siya guys. Tignan natin. Ayan. Ayan. Tignan natin.
Big bubble.
Ayun. Ang kapal ng bubble wrap nila guys. Oh. Tsaka doble yung box niya. Ayan. Ito nga yun guys. Tapos, huwag mo bunso, huwag mo bunso. Ito yung pinakita nilang, ano guys, yung kahon. Ayan. Tapos, tingnan na natin guys. Ah. Wait lang. Tapos, buksan, open na natin guys. Ayan. Ayan. Ayan na siya guys. Kasi naka-bubble wrap pa siya guys. Ayan. Ano siya guys? Ito oh. Ayan siya oh. Ayan. Ito guys yung pinaflex ko. Ayan. Pinakita ko yung ano. Pero konti lang diferensya niya guys dito sa ano. Sa isa. Ito yung binili ko guys. Ayan oh. Ayan oh. Ito yun oh. Yung una kong in-order. Yung pangalawa guys, yung in-order ko. Wala siyang ano ganito, tatak sa likod. Ayan. Tignan muna natin lahat guys.
Ayan siya. 6 pieces to mga guys. Nahabol ko yung sale nila. Ayan.
Sale.
Oo, sale na to.
46.
Ayan, thank you. Ilan na to? 2, 4, 6. Ayan. Salamat! TikTok Gallery. Thank you po. Sa fast delivery nyo. Thank you po. Maraming salamat. Bye! Thank you. God bless po. Ayan.